Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward, at sa programang Munting Hiling, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Noong nakaraan po, mga dalawang linggong nakakaraan, ang aming pong pamamahagi ng school supplies ay tuloy-tuloy. Yan, pasensya na po kayo, medyo masama ang pakiramdam ng inyong abang lingkod. Marami pong nagbigay mensahe na hindi namin na-replyan at ang sinasabi, hindi daw po namin sila na-replyan kaya hindi sila nakapunta dito at sila nakikiusap na baka pwede silang mapabilang sa mga pinagkakalooban natin ng mga school supplies gamit pang eskwela sa ating mga kabataan. Hindi po kami namimili ng bibigyan, maging sino man o ano man. Basta kayo po ay lumapit sa amin, amin pong pinagkakalooban. Ngayon po, para mapadali po, hindi man kayo ma-replyan, sa lahat po na magko-comment sa vlog po na ito. Ayan, sa lahat po na magko-comment ha, magko-comment po sa vlog na ito. Hindi na po namin kayo kailangan replyan. Pumarito na po kayo. Pag-comment po kayo dyan, ilagay po ninyo ang inyong pangalan, address, at grado ng inyong mga anak. Ayan. Ilagay po ninyo ang inyong pangalan, address, at grado ng inyong mga anak. Tama?
Ganun kasimple.
Grade 1 hanggang grade 12. Ayan, namimigay po kami ng gamit pang eskwela. Okay? Basta kayo nag-comment sa vlog na ito, Boss Eliser,
Magkakaroon.
Kaya punta na lang sila. Di ba? Dahil may magbibigay na naman sa ating karagdagang gamit pang eskwela, ipamimigay po natin. Marami pa po tayo at tuloy-tuloy po ang pagtanggap natin ng mga kabataang nangangailangan gamit sa eskwela. Wala po kaming pinipili, maging sino ka man. Basta kayo makararating dito, taga Binangonan, Angono, Taytay, kahit taga saan. Basta makararating kayo dito, Dolores, San Juan, Muzon, Santa Ana, kahit taga saan ka. Basta kayo po ay makararating dito, kayo po ay aming tutulungan. Kaya nais po natin pasalamatan. Ayan, siyempre unang-una, ang Panginoon. Pangalawa, siyempre yung mga nagbigay sa atin, kagawad ni Konsehal Tobits na nagkaloob sa atin ng mga sabihin na natin ilang pirasong colors, at siyempre lapis, may mga binigay din siyang papel. Ganun din naman pinasasalamatan natin Ang ating dating butihing Mayor, Jory Gacula, sa pangunguna ni Mark na nagbigay din sa atin ng ilang pirasong gamit pang eskwela at siyempre yung pinamimigay nating bigas ng mga nakaraang araw na galing sa ating pamahalaang bayan ng Taytay sa pangunguna ni Mayor Alan. Maraming salamat sa iyo, pare. Pero gaya ng aking sinabi, katunggali man ako sa larangan ng politika, tayo naman ay magkaibigan, pinasasalamatan kita dahil ang ginagawa natin, walang halong politika ito. Kaya sana wag nating haluan na baka kung ano naman sasabihin ninyo, nais ko lang pasalamatan si Pare Alan. Siyempre, dahil sa kanyang i-donate na mga bigas na pinamahagi natin ng mga nakaraang linggo. Kaya sa lahat ng gusto magbigay po, gamit pang eskwela, tumatanggap po kami. Kaya para maitulong natin sa ating mga kabataan na nagnanais makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Dahil ang pag-aaral ng bata, nakasalalay ang kinabukasan ng kanilang buhay. Di ba? Pag mag-aral kang mabuti, makapagtapos ka, magkakaroon ka ng trabaho. Di ba? Pag maganda ang iyong trabaho, makakaahon tayo sa hirap. Kaya yan lang.
Tutulong.
Eh, di ba? Kaya sa inyo pong lahat, muli, sinasabi ko, kailangan mag-comment po kayo sa vlog na ito. Ilagay po ninyo ang inyong pangalan, address, grado ng mga anak ninyo na nangangailangan gamit pang eskwela. Okay? Para po tayo maliwanag ang ating pagtulong. Kaya muli po, sa ngalan ng inyong abang lingkod, ni Kagawad Eliser, <laughs> ni Kagawad Sunny at sa bumubuo ng programang Munting Hiling, kung may mga nakakalimutan man ako mga tao sa lahat na nagmahal sa akin nung panahon ng eleksyon, magpahanggang sa ngayon. Nung ako'y tumakbo hanggang hindi na tumatakbo bilang lingkod bayan. Pero ang ating pagtulong ay tuloy-tuloy. Marami pong salamat sa inyo. Sana ay gabayan tayo lagi ng Panginoon, bigyan ng kalakasan ng inyong abang lingkod upang maipagpatuloy po natin ang ating paglilingkod. Bago natin tapos ito, nais kong pasalamatan ang lahat ng tumatangkilik ng ating hanapbuhay, Edward Auto Supply. Nang dahil po sa inyo, sa mga customer, sa mga taong nagtangkilik ng aking hanapbuhay, na ipagpapatuloy po natin ang pamamahagi ng lahat ng bagay, school supplies, medical assistance, financial assistance, burial assistance, pagpapagawa ng kanilang mga bahay. Nang dahil po sa inyo ang lahat ng yan, ibinabalik ko po sa inyo sa ngalan ng Panginoon. Muli po, maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Inuulit ko ha, kailangan mag-comment kayo sa vlog na ito. Hindi nyo na kailangan ng aking sagot. Maaari na po kayo maka-avail ng ating school supplies. Pangalan, address, at grado ng mga anak ng inyong gustong ibili. Maraming salamat at magandang araw po.